Right, magandang araw mga tol. So ito na nga yung motor natin na binuo sa loob ng 2 taon. So almost 2 years. Ngayon lang siya naging ganito, yung fully function, yung nagagamit mo na sa daan, yung namamaneho mo siya. Although wala pa siyang ilaw, wala pang control yung ilaw niya. Hindi pa natin siya magagamit sa gabi. So umaga pa lang, or umaga muna, hindi pa lang siya nagagamit. So papakita ko kung ano yung mga nalagay simula nung umpisa, nung binubuo ko pa lang siya. Kasi dati, ano to eh, sobrang luma na ng mga pyesa. So halos lahat na napalitan na. Simula sa gulong, simula sa handlebars, lahat na pinalitan.
Nandyan ako.
So, ayun, sobrang dami na napalitan. Umabot ng 2 taon mahigit dahil sa ano din, pera. Kulang din sa pera kaya hindi siya agad nabuo. Pero ngayon, okay na muna siyang ganito. Ayan. Ano pa ba?
Ito? Diyan.
Ayun, papakita ko na lang sa inyo, malapitan yung mga parts na nilagay. At saka sasabihin ko na rin kung magkano yung mga parts na yan. Tsaka yung total na rin. Ayan. So, ang unang ginawa ko dito, pinagbabaklas ko lahat ng mga lumang pyesa niya hanggang ang sa matira na lang is yung chassis. So, yung mga ganito, syempre original kulay ng chassis niya is black. Pero kung ginawa ko siyang silver. Ayan. Ako na nagpintura nung chassis niyan. Yung, tsaka yung tipos. Although hindi siya ganun ka-pulido kasi mahirap talaga magpintura. Ang ginamit ko lang dyan is spray paint, yung Samurai. So, ang nagastos ko doon, umabot din ng, magkano ba yun? 2,000 yata. Kasi yung primer na ginamit ko dito, yung 2K series na primer. Eh yun, 500 na yun agad. Tapos, tigda dalawang bote ng mga silver, yung silver, at saka ano ba yun? Yung top coat. Tapos kasama na rin yung liha, syempre. Tsaka yung peeler, eh ano ba tawag doon? Yung paint remover, yun.
Tapos, yung sunod na nalagay dyan is yung karburador niya, yung stock din na ano na karburador, stock millimeter. Tapos, itong ignition coil, bago na rin yan. So, ang stock na lang sa mga electronics niya is yung CDI, rectifier, at saka yung ibang nasa loob. Itong harness na to, bago na rin to. So, itong harness to, alam ko 600. Hindi siya original. Yan, pasensya na sa mga aso, no. 600 to. Tapos tong ignition coil to, mura lang to. Nasa 100 plus lang to eh. Tapos yung carb, nasa 400 yata yan. Oo, 400 alam ko yan. Yan yung mga unang nalagay. Tapos, ang sunod na binili ko is yung swing arm. Yan, sa Shopee ko lang yan na ano, gamit yung pay later. So, ibig sabihin, utang yan. MTR yung brand niya, plus 3. Slotted na swing arm. Black. Para maiba naman kasi halos lahat na nakikita ko is normal na kulay ng alloy, yung silver. So ako pinili ko black. Ano yan, kung bibilin mo siya 2.5. Tapos itong shock naman, ito mumura yung shock lang to. Mutakin yung brand, Mutakin. 750 lang yung shock na yan. Tapos ano pa ba yung next? Yung sa front hub niya, ito, pinalitan na tong front hub niya. Yazaki yung brand niyan. 600 yung hub. Tapos yung Rayos, Yaguso, 200. Isang box. So, magkabilaan yan, 400. Then, eto, binaf ko lang to, binaf ko lang. Kasi medyo nag-ano na yung kulay niya, iba-iba na yung kulay. Meron ng black, nagba-black na siya. Dahil sa dumi, kumapit. Ano pa ba? Next ko naman is yung U-box. Itong U-box na to, bago na to eh, kasi sira na yung dati niya, hindi ito. Putol. Pero yung nabili kong U-box, wala siyang ganito na battery cover. So kinuha ko na lang sa luma niya. Yan. At saka nga pala itong ano, tangke. Bago na rin yung kulay niyan. Ginawa ko siyang silver. Kagaya na sa chassis. Tapos ito, luma pa to. Tsaka to. Hindi ko na pinturahan to. Nakalimutan ko.
Yan. Tapos itong ano naman upuan, yung dati niyang upuan, pinabago ko lang yung ano, pinabago ko lang yung cover. Tapos tabas. Yan. Tapos yung hub niya sa likod, yung dati pa rin. Yung hub niya tsaka itong sa brake. Tsaka yun doon, ito. Yan, yung dati pa rin yan. Pinakintab ko lang. Binuff ko lang. Tapos, yung rims nga pala niya is bali 650 isa eh, yung rim. Broken size yan, Vans Boy. Broken size 1.2 tsaka 1.4. Tapos yung mga gulong naman niya, mumura yung gulong lang, Ruder. Yan, 200 isa. Ay, hindi, 300 isa gulong. Siyempre interior pa, 80 yata yan. Nag-range ng 80 to 100 pesos isa. Tapos itong tapalodo niya, pang XRM 110, 550 yung halaga nun. Mahal kasi genuine yun eh. Tapos itong side fairings naman niya, genuine din. Nagkakahalaga to ng 500 to 600 yata isa. So nasa 1,000 plus yung dalawa, kabilaan na yun. Tapos ito, mura lang to, nasa 100 lang ito eh. Ito, hindi to genuine, ano lang, replacement, assembly. Ito mura lang to, sa 100 plus lang to eh, alam ko. Ito yung dati niya to, basag-basag na to eh, pero pwede pa naman. Basta matakpan niya lang yung mga wirings na nasa loob at hindi mabasa. Ito yung dati rin. Kaya nga pala XRM, pang XRM 110 nilagay kong tapalodo kasi XRM 110 to motor dati, 2005 model. Pero kinonvert ko na siya sa RS kasi pareho lang naman sila ng chassis eh. Yan. Nabili ko kasi side fairings dyan is pang XRM 110. Kaya binili kong tapalodo is pang XRM 110 din. Yun. Tapos ito, headlight assembly din. Hindi yan genuine. So nabili yan 300 plus. Pwede na rin. Kasi yung mahal nung headlight, yung cowling pa lang nasa 850 to 1,000 din. Cowling pa lang, wala pa to. So yung lens niya nakikita ko sa Shopee, umabot siya ng 1.2 to 1.5 yung genuine niya. <laughs> So dahil wala naman tayong ganun kalaking budget, yan naman yung binili ko.
Ito, stock lang din to. Yung dati din. Genuine to kasi stock nga niya eh. <laughs> Gumagana pa naman yan. Ito, hindi ko pa nasubukan ulit kasi hindi ko naman siya lalagyan ng speedometer eh. Yung susian niya, stock din. Itong mga ano niya, handlebar, yung stock ng RS. Ayan, pang XRM 110 talaga siya. Yung sa T-post niya, ay butterfly niya yan, oh. Hindi pa siya napapalitan. Yan na muna. Or baka pa machine shop ko na lang to pag okay na. Ito, hindi pa rin napapalitan. Nangalawang na. Tapos, tapalodo niya sa harapan is yung dati din. Ewan ko pang anong motor to. Tapos gumamit na lang ng clip. Clip ba tawag dito? Hindi ko alam. Pero ayan, naglagay na lang ng ganyan. Kasi normally, di ba, dito nilalagay yan. Pero dahil di naman niya sukad, gumamit na lang ng ganito. So, yung duo cup niya, yun pa rin. Tapos yung mga pedals niya, yung dati pa rin, kinulayan ko lang ng silver. Then, yung mga sprocket niyan, yung dati pa rin, stock. Kadena niya, nabili ko yan ng 600 kadena. Nakalimutan ko na ano yung brand niyan. Pero, ang binili ko is yung ano pa rin, 428 size kasi yung sprocket niya is 428. Tapos, nakalimutan ko nga pala sabihin, naka-lifter to. Gumamit ako ng lifter yan. Kasi nabababaan ako eh. Nabababaan ako pag hindi siya naka-lifter. Yung nabili kasing shock, wala na nung size na mas mataas pa. 310 mm. Balak ko sana yung 330 ganun. Kaso wala. Kaya gumamit na lang ako lifter. So pang ano lang naman to, solo ganun. Solong ano. At bihira lang siguro dito mag-angkas. So safe naman yung lifter. Kasi matibay naman siya. Tapos yung center stand niya, side stand, footrest, yung dati pa rin yan. Yung axle niya yung sa likod, is ano, bago na yan. Pero stock axle yan. Nakalimutan ko na lang yung presyo niya. Nasa 100 yata yan. Yung brake arm naman, nasa 130 nabili. Ewan ko anong brand niyan, pero okay na din naman. Kulay gold na lang din yung available. Buti na lang bumabagay siya kasi may shock. Yung shock natin kulay yellow. Medyo magkalapit naman yung kulay. Yan. Tapos, itong pipe niya, yung copy lang na daing Size 4. Hindi siya big elbow. Ewan ko ano yung size niyan. Nabili yan, ano, second hand lang. 1.5. 1.5 yan. Buo na. Buo na siya. Yan. Pang XRM 110. Yan yung makina niya. Oh. Makina niya stock na stock yan. Ang naiba na lang sa makina niya is ito. Itong sa case niya dito. Ano na kasi siya, pina-convert ko siya ng manual. Ayan. So, ang pangit niya kasing tignan kung dito lang siya may lever. At saka mas sanay ako sa manual na ano, na motor. So bumili ako ng ano, ng conversion kit. So, yung conversion kit na yan, 1.2 yan. Sa Shopee lang din. Mas pinili ko nang bumili ng conversion kit kesa dun sa ipapabutas mo pa siya dito. Tapos marami silang ano sa loob gagalawin. Pinagawa ko lang to kasi di ako marunong sa makina eh. So ayan. Okay naman siya. Kahit na converted lang siya, okay naman yung performance niya. Malambot din yung clutch niya. Kaya hindi siya nakakangalay. Nakakangalay lang dito dahil parang pang racing-racing siya, ano. Medyo nasubsob. Medyo nakakangalay sa kamay. Kaya ito, pang ano lang, pang malapitang ano lang, rides. Magkano ko nga bala nabili to? Asset na to ito, kabilaan. Levers niya. Nasa 500 yata yung set. Brembo yung tatak pero hindi naman original yan, syempre. Mahal ang original niyan. Tapos yung brake hose. Kano ba yung brake hose? 200 yata. Ito. Earls. Earls na brake hose. Tapos ito Daytona na throttle. 250. Tapos ano pa ba? Ito. Itong disc. Itong disc nasa 300.
Hindi naman siya original na buta blind disc. Kasi ang alam ko nasa 1,000 to 2K yata yung mga ganun. Ito naman caliper niya, yung stock ng SYM. Okay naman din siya. Medyo off lang siyang tignan. Kasi ano yun, oh, laki. Lapad, oh. So dahil okay pa naman siya, yan na muna yung ginamit natin. Yan. Tapos syempre yung mga bolts ito. Nakalimutan ko na magkano to, CNC bolts. Apat yan para dyan. Tapos itong T-post na bolts, apat din yan. Gear type CNC. Nakalimutan ko na rin magkano, pero makita nyo na lang sa Shopee, nandun yung mga presyo niyan. Tapos body bolts ito, silver na mushroom type. Nakalimutan, ewan ko kung ilan na to eh. Dalawa magkabilaan. So dalawa. Dalawa din kabilaan. So apat. Anim kabilaan. Tapos doon sa ilalim, kabilaan, walo. 10, pati yung dito. 10 sana. Kaso ito wala pa to eh. Tsaka yung sa kabila. Yun, 10 sana yan. Tapos ito. So that 11. So dahil wala pa yung magkabila dito, ano pa lang, 9 ang nabili. So ang ano na dito, ang total na nagastos na dito is nasa 20K. Hindi eksakto nung mga sinabi ko ha, kasi yung iba hindi sure yung presyo nun. Pero alam ko nasa 20K na lahat-lahat, pati yung brake fluid. Tapos yung mga labor, yung labor nga, yung pinagawa ko yan. Tapos yung ibang maliliit na parts tulad ng spring, tsaka ibang tornilyo, tapos panlinis, tsaka ano pa ba yung mga nalagay dito? Tsaka yung mga maliliit na gastos. Ito, yung labor din nito nung pinagawa ko. So, nasa 20K na din. Ayan. Papakita ko yung dati niya, yung di pa siya ano, di pa siya ganyan. Papakita ko rin yung itsura niya nung ano pa siya, lumang-luma, yung mga napalitan na parts. Tsaka ito yung ngayon niya. So pagkumpara niyo na lang. Yan.
Yun. Sana nagustuhan niyo yung video. At sa susunod, gagawa ulit tayo ng video. Ewan ko kung ano pa. Pero balak ko kasing pinturahan yung ano, itong front fender, itong headlight cowling, tsaka itong batok. Kasi ano na to, luma. Dami ng gasgas. Tapos ito, yung paint niya, dahil di naman siya original, pangit yung paint niya. Tapos kailangan itong maliha. Kasi oh, ewan ko ano ba to. Pipil siya. Pangit siya. Kailangan niyang mapintura ulit. Tapos ito, sobrang ano na niya, luma. Yung paint niya, dami ng gasgas. So, ayan. Yun yung balak ko sa next video. Ay, hindi sa next video. Cut mo lang yan, ha. So, ayun. Yun yung balak ko sa susunod. Pero sa next content natin, ewan ko kung ano pa. Yan. Pero sa next content natin, di ko alam kung ano pang gagawin. So, ngayon naman, paparinig ko sa inyo yung tunog nung, ano niya, nung pipe. So, yung pipe na to, hindi naman to original na Daing Cypher. Yung copy lang to na nabili ko dun sa tropa. So, eto na siya. Yung tunog niya. Para sa akin, okay naman. Pero, ewan ko na lang sa inyo. Lapit mo. So, ayun. So, yun yung tunog niya. Tapos, meron din akong clip nung drinave ko siya ng ano lang, isang pasadahan lang. So, ito, panoorin niyo.